Yan, kakabsat, mga bunsoy, nakita nyo naman. Yan, nandito tayo sa may Batasang Pambansa. Mamaya, sona ni Presidente. Second sona ng ating Presidente. Umulan umaraw to, nakasuporta talaga mga loyalist sa kanya. Dito, walang bayaran dito. Walang binayaran sa mga to. Di kagaya sa kabila. Lantaran ng bayaran. Lantaran ng bayaran sa kabila. Dito, walang binayaran dito. Kusang loob ng pumunta ng mga tao rito. Umulan umaraw to. Kayo, nainitan. O, di ba, nung maisog nyo, nainitan kayo. Eto, pagbiyaya ng Diyos ang ulan. Rain or shine, andito tayo, nakasuporta sa ating presidente. Di natin iiwan si Apo Bongbong. Pangalawang taon niya pa lang ngayon. Wala silang karapatan patalsik ng presidente. Hindi sila ang masusunod, tayo. Tayong majority. Minority lang sila, mga ugok sila. Diba? Kaya tayo, nakasuporta tayo sa presidente natin. Yan, oh. <laughs> Okay lang po, kuya. At least tong rally, ang ano ni Apo Bongbong, inulan. <laughs> Rain or shine to, kakabsat, mga bunsoy. Dadami pa ito mamaya. Yan sinasabi nilang weak leader. Yan ang sinasabi nila walang suporta. Eto, dami suporta kahit umuulan. Umulan, bumagyo to. Yan. Mamaya pa kasi ang sona ni Presidente. Siguro mga alas 4, mga alas 3 yan, alas 4. Kaya nga upload videos muna tayo. Masaya, masaya mga tao. Masaya mga tao sumusuporta kay Presidente. Yeah.
Mga true-blooded na mga loyalista to. Itong kabuuan ng Commonwealth Avenue, kakabsat, mga bunsoy. Dahil dito tayo sa SONA ngayon ni Apo Bongbong. Mamaya, punong-puno talaga to. Mamaya nga, uwi muna ako. Mamaya-maya, uwi muna ako eh. Balik ako lang mamaya pag SONA na.